Ayan, comment nyo dyan sa baba kung ano po yung reaction nyo dito sa nangyari dito sa isa nating kapwa creator. Isa po siyang kilala at saka lalo na po lalo po siyang nakilala nung um, binangga niya si Michael V tsaka si si Michael V at saka si sino kasi yun? Yung nasa Batang Quiapo. Si ano, hindi hindi ko mabigkas. Ayun, binangga niya yon, doon siya ano, doon siya lalong nakilala. Tsaka yung sa may um, challenge about doon sa fifty pesos na rice, yung nagpa-challenge siya. Ayun, ayan po siya si Rendon Rendon Labador. Ayan, comment niyo po diyan sa baba kung um, kung ano po yung feelings niyo dito sa nangyari po sa kanyang bahay dito kay Mamita. A- ano din sa may TikTok, sa TikTok din yon. Pinalayas din siya ni ano TikTok. <laughs> Binura din yung account niya doon sa may TikTok, tas dito sa Facebook pati din yung Google niya inano din ni ano ni Mamita. Kasi marami yung nag-ano sa kanya. Marami po yung nag-report sa kanya dahil nga doon sa mga ginagawa niya. So yung lesson po dito is, ayun, yung lesson dito is, um, anuhin mo po muna yung mga, yung lumalabas sa bibig mo. Kumbaga isipin mo muna yung mga, uh, yung bibitawan mong mga salita. Kasi yung mga binibitawan mong mga salita, may mga tao na, ayun, yung masilan ba sila, yung hindi sila katulad ng ibang tao na okay lang.